Labing apat na taong gulang na estudyante ang nasawi sa kamay ng kanyang guro sa Antipolo City. Nangyari po ang insidente sa elementary school sa Pagray Hills, Barangay Mayamot noong Setyembre twenty, kung saan di umano'y sinampal ang grade five student ng kanyang guro. Pumanaw ang biktima kahapon makalipas ang ilang araw nang isugod siya sa ospital dahil sa pananakit ng ulo at uh, pagkabingi pa dulot daw ng pagsampal ng teacher. Ayon sa dalawang kaklaseng nakasaksi sa insidente, hinawakan umano ng kanilang teacher sa ulo at damit ang biktima bago pinagsampal. Nagsumbong umano ang biktima sa kanyang guro dahil sa mga maiingay na kaklase pero siya ang sinampal. Depensa naman ng suspect na tinapik lamang umano niya ang biktima. Sa ngayon ay umaapila ang kaanak ng biktima kay Vice President at the DepEd Secretary Sara Duterte para mabigyan pansin at ng katarungan ang sinapit ng biktima. Patuloy pa ang sinasagawang investigasyon ng mga pulis habang inihahanda na rin ang isasampang kaso sa guro kabilang na ang homicide at child abuse.